Ngayon mga buddy ay mag-uumpisa na ako maglinis ng pilapil. Kahon pala ang tawag sa amin nito. Mahaba na kasi yung damo dito, hindi na nakikita yung pilapil. At ayun mga buddy, sobrang haba talaga. Ilang buwan din kasi hindi kami nakapagtanim dahil sa El Nino. Kaya ngayong tag-ulan na ay uumpisan ko na yung paglilinis ng pilapil. Para pag dumami yung tubig dito sa aming palayan ay pwede na kami mag-turtle. Paunti-unti lang kasi yung ulan dito mga buddy, kaya hindi na nalagyan ng tubig yung aming palayan. Medyo mahirap lang pala ang magpala kasi mahaba yung damo. At isa pa yung nagpapahirap sa akin, ang daming langgam. Ang ikinatatakot ko lang dito ay may biglang sumulpot na ahas. Kaya nag-iingat talaga ako dito sa pagpapala. Medyo mabigat din pala yung trabaho na ito mga buddy kasi gagamit ka ng pwersa at lagi kang nakayuko. Nakakapagod at tagaktak talaga yung pawis mo. Sa unang araw ay sasakit yung katawan mo, lalong lalo na ang likod mo. Ganon talaga pag sa umpisa, para ka rin nag-workout. Sa una, sasakit ang katawan mo pero masasanay at masasanay ka rin.
Ayan mga buddy, uh, pahinga muna tayo. Uh, so mga buddy, sa mga may nagtatanong kung kaninong lupa ito, bali sa lola ko pa ito na lupa. Bali hinati-hati na nila ng uh, anim na magkakapatid. Bali tig eight hundred square meter ang hatian nila. Uh, yun, kasama na si nanay ko. So yung palaya namin dito ngayon is eight hundred square meter. Tapos nakasanla pa ng one hundred fifty thousand. So nakasanla ito ng one hundred fifty thousand, and then pag harvest na, uh, pinapartihan namin yung pinagsanlaan namin. Yun, pag anihan na, uh, may bawas na agad kasi nakasanla itong lupa na to. So ngayon, uh, naghahanap pa kami ng ano, uh, igagastos dito para makapagtanim na kami. Uh, pahinga muna tayo mga buddy. At ayan na yung aking bahay kubo mga buddy. Oh. Malapit lang. So nakapag-umpisa na ako kanina. Uh, ito pala natapos ko. Ayan mga buddy, oh. Ayan, bali no, dalawang pilapil pa lang yung natapos ko. Ayan ito. Sarap magduyan na ito. Ah, init.
Dito mga buddy ay nagpahinga muna ako dahil sa sobrang init. Dahil sa medyo napapagod na ako ay nagduyan muna ako. Ang sarap magpahinga dito at magpalamig. Ganun talaga ang buhay ng tao, nakakapagod talaga. Kailangan natin kumilos para mabuhay tayo. Simple lang naman yung gamot sa pagod. Magpahinga ka lang at ilang sandali lang ay babalik na yung lakas mo. At ayan mga buddy, ang sarap talaga magduyan at magpahangin dito pagkatapos mo magtrabaho sa palayan. At dito mga buddy, pagkatapos mo magpahinga ay nagmerenda ako ng saging na may kape at ginamos. Ito talaga yung pinakagusto ko dito, ang magkape, kumain ng saging at magduyan. Ang sarap talaga ng saging na may bagoong at samahan mo pa ng mainit na kape. Dito mga buddy, kinahaponan ay nagpakain muna ako sa aking mga alaga bago bumalik sa trabaho. Kumuha pala ako dito ng asola mga buddy para sa aking mga alagang manok at pato.
Ah, then mga buddy, pagkatapos kong magpakain ng mga alagang manok, ay magpapala na naman ako ng pilapil. Ayan mga buddy. So haba ng damo dito. Bali sa panglimang pilapil na ako mga buddy. Ayan. So one, two, three, four. Bali sa panglimang pilapil na ako. Bali mag-alas singko na. So kahit thirty minutes na lang siguro. Saglit lang. Ayun, umpisa na natin. Saan ba't matatapos ko rin ito? Kahit paunti-unti lang. Ayun. So ito mga buddy, yung panglimang pilapil na umpisahan ko na bago ako nagpahinga at nagpakain ng alagang manok at pato at mga aso. So ako'y bumalik na naman kasi wala nang init, hapon na.
So yun mga buddy, uh, magpahinga muna tayo. Bali bukas ulit. Uh, magagabi na kasi. Bali sa pang-anim na pilapil na ako. Masasaan ba at matatapos ko din yan. Bali eight hundred square meter to mga buddy yung papalahin ko. So kailangan talaga na malinis yung pilapil para malalaman natin kung may tagas yung tubig, para magstay yung tubig sa ating palayan. Ayun, bukas ulit, pahinga na tayo.